Sa video na ito ay bibisitahin natin ang isa sa pinakasikat na beach sa Pangasinan, ang Patar White Sand Beach ng Bolinao. Sisilipin din natin ang pangalawa sa pinakamataas na lighthouse sa Pilipinas, ang Cape Bolinao Lighthouse. At syempre, pinuntahan din natin ang isang natural cave formation na mayroong kakaibang underground pool na puno ng turquoise na tubig. Yan ang Enchanted Cave ng Bolinao. Samahan nyo rin akong bisitahin ang isa sa pinaka-instagrammable na tourist attraction sa Bolinao na matatagpuan sa Balingasay River na tinaguriang cleanest and greenest river in Region one. Walang iba kung hindi ang Camp Puor.
Welcome to
Kaya tara, samahan nyo ako sa aking uh, moto adventure patungo sa Bolinao, Pangasinan. Umpisahan na natin ang episode one. Let's go!
Ah, magandang umaga po sa ating mga viewers at sa ating mga subscribers, mga followers. Ah, magandang umaga po sa inyo lahat. At ngayon po ay ah, June twenty-six, araw ng linggo, at ang oras natin ay seven fifty A M So ngayong araw na to ay babiyahe tayo papuntang Patar Beach, Bolinao. So ayun, tara, samahan nyo kami guys. Let's go! Mabuhay, lungsod ng Tarlac! Welcome to Pangasinan! City of Alaminos, home of Hundred Islands. At sa wakas, matapos ang uh, dalawang oras at forty-five minutes na biyahe, andito na rin tayo sa arko ng Bolinao. Alright! So bago tayo dumiretso ng Bolinao, dadaanan muna natin ang uh, kaibigan natin dito, si Vlog ni Jim. Siya yung magtutour guide sa atin ngayon. <laughs> So mula dun sa arko ng uh, Bolinao, ayon kay Google Maps, nasa around seventeen kilometers na lang hanggang Anda.
Ganda rin ng daan dito, oh. Nakapaligid tayo ng uh, mga halaman. Ang sarap sa mata. Woohoo! <laughs> Kala mo yung uh, Bunton Bridge ng uh, Tuguegarao. Ang ganda. Dito pala mas maganda magpicture. Ito oh. Kanina ka pa? <laughs>
Ah, nakapaluto na ako.
Saan tayo yan?
Sa tundol na.
Sundan na lang kita.
Ah, oo.
Oh, sige. Welcome to Anda! <laughs> So, ito kasama na natin si vlog ni Jim. Kakain daw muna tayo dito bago tayo pumunta ng Bolinao. Okay, andito na yata kami. Hello po. <laughs> Shoutout po kay Ma'am Sheila. Meron pala siyang ano, magandang view dito sa taas pag sunset. Guys. Hello, ma'am. Hello. <laughs> Salamat. <laughs> Meron din kami ano dito. Takoyaki, di ba?
Takoyaki.
Ayan, food trip kami ni ano, ni vlog ni Jim, oh. <laughs>
Shoutout pala sa kila uh, Ate She, saka kay Bro Kenneth, Laba.
Yun. Pinsan, Nicolette Motovlog. Ayan, oh. Ano pangalan mo, sir? Norwin. Norvin. <laughs> Dito yan sa Tondol. Ah, big shoutout din po pala sa Martams Grill. Ayan, dito sa may Tondol. Maraming salamat po sa napakasarap na pagkain.
Binungay Festival, yun yung parang suman sa kawayan.
Ah, okay. Yun yung pinaka-festival dito sa may Anda. Hello guys, so mula Anda, bumiyahe kami dito uh, hanggang dito sa may Camp Puor ng uh, twenty minutes. Tapos pagdating dito, magbabayad po ng uh, parking fee na ma...
ten pesos isa.
Ayun, ten pesos isa sa motor. Sa kotse po, magkano?
Sa kotse, Renta sa kotse daw.
Ayun, thirty pesos sa kotse. Tapos pagdating dito, sasakay na tayo ng bangka na magbabayad tayo ng twenty pesos per head. So ito po yung Balingasay River. Ito po ay tinaguri ang pinaka, isa sa pinakamalinis tsaka greenest river dito sa Region one. Ganda. Sayang hindi po pwedeng tu-, ano, tumawid sa tulay.
Hindi pa po, sir, kasi po, ano po, sir, ah, pipintuhan po ulit yan, sir, para, opo, malapit na po matapos.
Pipinturahan pa. Ayun, no. Ayun yung ano, ganda ng tulay. So ito yung rates nila. Day tour, meron po silang day tour dito from eight A M to six P M. Picture taking and swimming, adult po forty pesos, kid twenty pesos. Meron pala swimming pool dito, one hundred pesos.
Ah, may swimming pool na sila?
Oh, may mga yung cottages po nila is two hundred fifty pesos. Good for eight persons na po yon. Tapos pwede rin po mag-photoshoot, may prenup sila, may debut and et cetera. one thousand five hundred pesos po from Monday to Friday. So weekdays lang po siya. Ang inclusion niya, may cottage na siya from eight A M to six P M. Maximum of eight packs. Tapos syempre meron tayong life vest para para safe tayo. Ah, meron din mga grill, ihawan, ayan, bayad po is fifty pesos. Tapos meron din pong kubo. Ito for overnight naman po ito. one P M yung check-in. Check out po eleven A M. Meron na po siyang free bonfire at eight P M. Tapos, ah, kung wala po kayong tent, walang problema. Pwede po kayong mag-rent ng tent dito. Good for two person, five hundred pesos. Tapos kung may dala po kayong sariling tent, four hundred pesos naman po ang tent pitching. Pag good for four po is six hundred pesos. Kung wala naman po kayong dalang tent or ayaw nyo mag-tent, pwede rin po kayong magkubo. Sa kubo po is good for three and five persons. Uh, one thousand two hundred pesos naman po sa kubo.
Alis ka na?
Meron na po siyang kasamang banig, may mga pillows at electric fan.
Sabay na kami. Wala nang ba? Babalik eh.
Welcome to Camp Puor, sir.
<laughs> Ayun, <laughs> welcome to Camp Puor. Oh, Zero, kamay ka muna. <laughs> Ito po yung bangka natin, oh, napakaganda. Hello. <laughs> Taga saan po kayo, ma'am?
Santa Maria, Bulacan.
Santa Maria. Bulacan? Ay, Bulacan pa pala sila, ma'am, oh.
Bulacan, no?
<laughs> Layo. Pag low tide. Pag high tide, twenty.
Dito.
fifteen. fifteen feet. So ayun guys, malalim pala tong ilog na to. Ito, nandito na tayo.
Malapit na.
Ayun, oh. Sige po, mauna na po kayo.
Thank you.
Pabs, ano masasabi mo dito? Maganda ba?
Maganda, first time ko rin dito. <laughs>
Ay, hello! Taga dito ka, pero first time mo dito.
Ayan na naman tayo eh.
<laughs> Ito guys.
So nagiging turista tayo sa sariling home court natin.
Akala ko may tour guide ako eh. <laughs> So ito, andito na tayo sa Camp Puor guys. Ito yung view dito, napakaganda. Ayun, so bago tayo pumasok, kailangan natin mag-log.
So ito guys, sumikat ang uh, Camp Puor dahil sa mga ano na to, ayan oh.
Hugot.
Sa mga hugot niya, nagmahal, nasaktan, nag-Camp Puor. <laughs>
Ayaw.
Ay! Ay! Sorry, sorry! Hindi ako naghahanap ha! Hindi ako naghahanap! <laughs> Tapos sabi naman dito, huwag mong pakiligin kung hindi mo jojowain. Hello! <laughs>
Nakuha ko na.
Dito pwede kayong maligo dito guys. Para siyang pool oh. Ayun oh. Malinaw yung tubig. Sana maging cute ako kahit isang araw lang. Ang hirap kasi pag araw-araw. Uy, relate. <laughs> Nagtimpla ako ng kape pero ako yung sumarap. <laughs> So dito guys, meron ding ano, parang barko dito oh. Yun oh. Ayun oh, ganda oh.
Noah's Ark.
Noah's Ark. Tara, akitin natin guys, ganda. Akitin natin yung uh, view dun sa taas.
Sir, ticket nyo po, sir.
Ay, wala po ako. Ah, pwedeng utang, utang.
Ay, hindi ka na Kasi yung bata na lang bayad namin. <laughs>
Sandong, sandong na lang. <laughs>
May ba daw?
Dito guys, may mga mesa dito, may mga table, tapos pwede kayong magsabit ng hammock nyo dito. Tapos dito, pwede kayong mag bonfire. Pwede kayong mag-pitch ng tent nyo dito. Ito. Dito sa may flat na surface. Ayan. So kahit wala kayong table tsaka mga upuan, meron na sila ditong tables. So napakasarap sigurong magano dito, mag-camping. Pag nauhaw kayo dito kakalakad, meron po silang tinda di, ano dito. Ayan oh, melon juice.
Si...
Libre natin yung mga ano natin, yung mga artista natin ito. Napagod sila eh, napagod kakasigaw eh. Nakailang take kami. <laughs> Tapos dito, yung gusto niyo magbasag, ayan oh. Ito guys, magbabasag tayo dito. Maglalabas tayo ng sama ng loob. Dali, labas ang mga baso. Ano yan, bote.
Sasama, yung sama ng loob ko, ang mahal ng gasolina.
Oh, wala na gasolina, babasag tayo.
<laughs> Bigyan mo bote!
Bigyan mo ate. Ayan po, vlog ni Jim. Ooh!
Bakit dun tumama? Baka magkakahisyo ako eh.
Sa sahod.
Friendzone daw.
Friendzone, patay ka dyan.
Peace.
<laughs> Ako naman, ako naman. Oh, bigyan mo ko.
Yan eh. Anong, anong hugot mo, Paps?
Ano ba meron dyan? Mobile Legend, kabit. Wala tayong kabit eh.
Sana all.
Online sabong, hindi tayo nagsasabong. COVID, wala tayong COVID, utang mo, friend. Friend, yung utang mo, friend. Baka naman. <laughs>
Oops, di ba?
Woo! Swag, man. Sarap. Sarap magtanggal ng stress dito, guys. Kala mo yung sa Gerona Tarlac, meron din silang ganyan dati. Alright.
Pati plato.
Ang pangalang Camp Puor ay nagmula sa Bolinao dialect na Puor, na ang ibig sabihin ay apoy. At ito ay isang camping site kaya tinawag nila itong Camp Puor.
Pabalik na kami sa ano, sa mga motor namin. Hahanap kami ng accommodation dito sa may Patar.
Ata.
Abangan natin yung sunset, di ba?
Oo.
Ganda yung sunset daw dito, sabi ni vlog ni Jim.
Pero sana wag tayo makontra kasi medyo <laughs> dumilim-dilim.
<laughs> Medyo kumulimlim ah, dumilim ah. So tara, ito ba yung sasakyan natin? Yun, let's go.
Deb, Deb. <laughs> Ganda ng ngiti mo.
Feeling ko uulan kaya hindi na ako naglagay ng mic. Sana naririnig niyo ako. <laughs> Una nga, di ko alam yung daan. Ayan na ang ulan! <laughs> Ano, magsa-shortcut tayo?
Sa sanay ka naman sa ganyan, di ba?
Oo. Basta wag lang maputik.
Tara. May putik konti siguro.
Sige, subukan natin. <laughs> Eto na naman po tayo. <laughs> Off-road gaming. <laughs> Woohoo!
Okay, hindi ko nabubudol, oh, nandito, oh.
<laughs> Off-road gaming! <laughs>
Ito ang shortcut pag gusto mong umiwas sa checkpoint.
Ano to? Nasa Mars tayo, Mars! <laughs>
Oh, di ba? Paano ba mabubudol yung sanay sa ganitong daan? Paano ba mabubudol?
Ito yung walang L T O.
Oo.
Nakatsinelas ako eh. Ayun oh, nakatsinelas ako. <laughs> Walang checkpoint na.
Iwas dun sa checkpoint.
Ayos, ayos, sige, sige, good yan. You know, tinayuan na ni Vlog ni Jim.
So guys, ito pala yung floating uh, restaurant. Anong tawag dyan?
Sungayan Grill.
Ano?
Sungayan Grill.
Sungayan Grill. Ah, so ito pala yun guys, oh. Yung nag-viral sa ano, sa Reels, sa TikTok. Yan pala yun. So hindi na natin mapuntahan ngayon kasi oras na eh. five P M na.
Wala na sila, wala na eh.
<laughs> Puerto del Sol. Ayun, magkikipark muna tayo. Lumakas yung ulan. <laughs> Lumakas yung ulan.